Maayong adlaw, mga higala. Sa katong gusto mag-exercise diha, magpanindot og lawas, ug labi na jud sa katong mga magsugod pa lang og exercise, nya wala kabalo unsa unsa ilang himuon, asa sila magsugod. Sundan lang ninyo ni, mga higala, no. Naay tatlo ka exercise akong gihimo diri. So sundan lang ninyo ni siya. Kaning una akong gihimo, ang pangalan ani niya Mike Tyson push up. Ug ang maigoan niya, mga higala, ah, shoulder, chest ug tiyan ug ang ah, legs. Ug himuan niyo siya, mga higala, fifteen counts, three sets. Ug kani, mga higala, ang tawag ani nga push up, ah, push up touching toes. Ug kani siya, mga higala, akong ma-observe ani, ang mo ma-develop sa imo ani is yung pangpalig-on sa braso, chest ug ah, pangpagamay sa tiyan ug shoulder, mga higala. Himuan ni siya, mga higala, ah, fifteen reps, ah, three sets or four set, depende sa inyong makaya. Kaya naman nga push up, mga higala, ang tawag ani push up touching shoulder. Ug ang ma-develop gyapon ani niya is chest, ah, bicep ug ang ato ang ah, wings. Yan na lang, no. Balik-balik lang gud siya. So himuon gyapon nato na siya is ah, fifteen reps, three sets ni siya, mga higala, gyapon. Ug kani, mga higala, ang tawag ani niya diamond push up. Ang ma-develop ani kanang ato bitang tunga sa chest ato pababa ug ang ato ang ah, front shoulder ug ah, tricep mo na ma-develop niya, pati ang bicep ug pati pud ay atong back, no, ma-develop diya nga, nga push up, mga higala, no. fifteen counts, three set o four set.